Limang paraan para lumago ang pera. Una is magkaroon ng multiple sources of income. Importante talaga eh marami tayong source of income. Kung hindi sapat ang kinikita mo mula sa iyong trabaho, eh kailangan meron tayong backup career or additional source of income. Alam mo, ang mga mayayaman, kaya mayaman sila, meron silang at least seven sources of income. And then pangalawa, huwag itaas ang lifestyle. So madalas kapag tumaas ang income natin, eh tumataas din ang lifestyle, lumalaki din ang gastos. So ang gawin natin talaga, maging simple lang tayo sa ating pamumuhay. And then pangatlo, iwasan ng bisyo. Ito yung bisyo sa alak, sigarilyo, and sa sugal. So talagang mauubos ang pera natin sa mga ito. Pang-apat, huwag itapon ng oras. Maraming yumaman dahil naging productive lang sila sa paggamit ng kanilang oras. Talagang importante talaga eh maging productive tayo sa ating oras. Huwag tayong gumawa ng mga hindi talaga makakapagbigay sa atin ng magandang resulta. And then, panglima, matutong mag-ipon at mag-invest. Ito yung kailangan meron tayong mga investment, kagaya ng negosyo at mga investment sa mga mutual funds or stocks. So kagaya nito, kung nakakapag-ipon tayo ng three thousand per month, after twenty years, meron tayong projected fund na three million. And kung tong three million mo, kumikita ng ten percent per year, meron kang additional income na three hundred thousand per year. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa F B, Roann Celis Capistrano.